Well, Ka Benji, oo. Naiintindihan natin kung saan nanggagaling ang presidente, no? Gusto niyang ayusin ang gobyerno, no? Kaso lang, ang ginamit niya talaga ay shotgun approach, no? Na alam naman natin na anong epekto na to, no? Ng mga ginawa ng mga nakaraang administrasyon. Mas gusto sana natin surgical approach, no? Ibig sabihin, instead na pangkalahatan, ay yung talagang mga underperformer lang ang talagang pupuntiryahin. Anong epekto na to, no? Ang epekto na to ay alam mo naman pag nawala ang isang cabinet member sa isang departamento, halos walang pipirma, no? Magkakaroon ng uncertainty do sa departamento, no? Medyo maki-question yung continuity. So, yun yung mga setback na ng itong shotgun approach na to, meaning pangkalahatan yung ginawa niya, no? Even though na na-appoint na niya agad yung economic team, well, sana hindi na, <laughs> kung ganunin pala, sana hindi na niya pinag-resign yung mga ibang pinagre-resign.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. Formula sa pagkakaloob ng pwesto ng party list sa Kamara kinwestiyon sa Korte Suprema. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Kim, inihain ng OFW Party List sa Korte Suprema ang isang petisyon para kwestiyonin ang hindi tamang hatian ng representasyon ng mga party list sa Kamara. Mismong si OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino ang naghain na nasabing petisyon ngayong araw. Pinapareview nila ang naging computation sa mga nanalong party list group sa 20th Congress gamit ang Banat Formula. Kanila rin ipinapasilip ang umano'y pang-aabuso ng mga bilyonaryo at malalaking political clan sa party list system dahil para hindi mabigyang representasyon ng totoong marginalized sector gaya ng mga OFW. Nanawagan din sila na makakakuha muli ng pwesto para sa mga boses ng mga OFW.
Giit ni Representative Magsino, dapat ibalik sa Kongreso ang boses ng mga OFW at ang ating party list representation ay dapat patas at totoo. Nasa 59 na pwesto ang OFW party list sa kakatapos lamang ng midterm election noong May 12, 2025. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan. Samantala, mga hybrid at electric na sasakyan exempted sa odd-even number coding scheme habang isinasagawa ang EDSA, ayon po yan sa MMDA. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, hindi kabilang sa odd-even number coding scheme ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga hybrid na sasakyan habang kinukumpuni ang EDSA. Sinabi ito ni MMDA Chairman Attorney Don Artes nang bigyang linaw ito ng Abante Radyo matapos i-anunsyo ang mga huling numero ng plate number na hindi papayagang dumaan ng EDSA. Ayon kay Attorney Artes, hindi saklaw ng naturang scheme ang mga hybrid na sasakyan. Gayunman, maaaring bawiin ang naturang pribilehiyo para sa hybrid at electric vehicle kung kinakailangan. Giit ni Artes, kung sa palagay ng ahensya ay sobrang dami na ng mga ito, posible anya itong alisin. Ngunit sa ngayon, nananatili pa rin anya itong exempted o exempted ayon sa MMDA. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.